Ito naman yung ano, yung project natin. Yung gagawin nating breeding house, mga uh, dito tayo magpapalahi ng manok. Yung mga nakita nyo yung mga breeder natin doon ng mga R I R. Yung production red saka dark mahogany natin. Dito natin lalagay. Saka yung Brahma yan. Apat na, oy, anim na butas yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. So anim na butas yan. Ayan. Yan si Kuya gumagawa. <clears throat> Ito. Kinulang tayo ng yero. Pero isang yero na lang pa ito.
Ganyan, ganyan.
Dalawang, dalawang ganito.
Opo, yung ganyan.
Ay, dito, saka doon.
Hindi po, doon lang, dyan lang.
Ito lang ano.
Opo.
O, so isang ganito. O, tama. Dalawang yero nga. So yan, dalawang yero pa yung kailangan natin. Sakto-sakto, meron pa tayo isa sa bahay. Tapos yung bubong natin, gagawin natin yan. Lalagyan natin ay kugon, kugon na lang.
Bukas po, yan, yati bukas.
Ayan. Yan yung ating paitlugan. Hopefully matapos to agad. Kaya lang, kailangan natin ng mga net dito or ano. Wala ko ano magandang ilagay. Ayan, si Kuya nag-ano ng, ng ano, ng kawayan. Kikinis siya ng kawayan. Pasko ngayon, December twenty-five. Pero pumasok pa rin si Kuya.
Oo. Tatago.
Ayan. Nagtatago daw sa ano, mga inaanak.
Tatago sa mga <laughs>
Ako din, nagtatago din ako sa mga inaanak eh. <laughs> Kaya nagpunta ako dito. <laughs> Hindi, biro lang yun. Ano, yung malalaki na yung mga inaanak ko eh. Mga, hindi na mga namamasko.
Ah, ako ano eh, ang problema yung, yung apo eh, yung mga mga ano yung mga anak nila eh.
Oo, yung mga anak na nila, anak ng mga inaanak, yun yung ano dyan. Baka papun, baka magsipunta, pero sa akin naman bihira na yung pumupunta dahil malalaki na sila eh.
Pupunta po eh, ang problema. Pagpunta kasama yung mga anak nila, eh, siyempre. Bless kayo sa lolo.
Oo, kailangan kahit paano may pang-abot.
<laughs> Eh, paano kaya abot ako kahit pa twenty twenty lang yung isa eh.
Ang kain man lang. Yan, medyo malaki pala itong ginawa. Sakto-sakto. Yan, kita niyo yung buo. Mga ano, sukat yung kuya, buong ano, yung buong kulungan natin.
Si Kwan po kasi lang ano nito na
Ang sukat?
nag Kwan nito, nabutan ko eh, nagpatayo na itong mga to eh.
Si Aris. Ah, siguro ano, kasi yan eh, one point five yata yan eh.
Opo. Hindi ko na ako nang kuwi ng sukat nito.
So, anim. So, nine, nine ano yan?
nine meters. Siyam na metro yan. O, siyam na metro yung, yung haba niya. Yung lapad naman niya, dalawang metro at kalahati. Yan.
Hari po. Ah, yan.
Ah, hindi. Hindi dalawang metro at kalahati.
Yan po yan.
Isang metro at kalahati. Tama. Ah, nine meters yung haba. Isang metro at kalahati yung ano, yung lapad niya. Yan, kita nyo.
two fifty.
Ito.
Dos kalahati po.
Ha?
Yung lapad.
Ilan, ilan?
two point five.
Yung, yung lapad niya? Ah, two point five. So, dalawat kalahati yung ano, dalawat kalahating metro yung lapad niya. Siyam yung ano niya, yung haba. So, ayan. Pwede na yung breeder natin pang start natin. Pero kung sakaling dumami siya, pwede pa tayo magpag, magpa, ano, maluwag pa yung area natin dito. Yan, dyan. Pwede pa tayo magdagdag dito. Ito, idikit natin dito. Pagka madami ng manok. Gusto ko kasi magparami ng manok eh. Uh, abutin ng daan or libo. Yan. Ayan, one point five yan eh, di ba? Times six.
five feet po ang ano nito eh.
Ha?
five feet. Pagitan nito, di dito ten feet. thirty feet to.
Ayun, thirty feet daw.
thirty feet po.
Yan.
Bali thirty feet. Nasa ano yan?
Hmm.
quinse, ala, do.
Ayan.
thirteen metros.
thirteen metros.
Hmm.
Ayan, thirteen metros pala. Ito. Para makita nyo lang, lagyan natin ng yero para hindi magkita yung mga ano, lalo na yung mga lalaki, mag-aaway sila eh. Tapos yung taas naman niya, five feet ako mga pataas siya, six to ano to.
Kasi nabutan yung kasa nito. Pero ano kasasala niya, tataas ko pa yun ng konti.
Ayan. Oo. Pero pwede na to.
Maganda kasi sa kugon mataas-taas ng konti po.
Ayan.
Para hindi siya talaga tutulo.
Mm-hmm.
Yan yung kasa na to, pangyero kasi yan eh.
Mm-hmm.
Yung kasa po na yan.
Mm-hmm.
Pangyero lang yan, dapat sana. Mataas tong, mataas ng konti para yung kugon.
Sa taas pa.
Kasi yung pagka kugon po yan, tatagal mga tatlong taon ganyan.
Oo. Tatlong taon tumatagal yung kugon.
Hmm.
Ah, sige, ayos na yan. Magdating na tatlong taon, marami na tayong manok dyan. <coughs> Baka libo na. <laughs>
Kaya rin tatlong taon.
Ayan. Malamang after baka isang taon pa lang, magpagawa na ulit tayo ng isa pang ganito. O hindi abutin na isang taon. Pagawa pa tayo ulit dun. So yan lang yung update natin sa manok natin.
Okay, ah.
Sa mga nakalagay dito sa farm.
So, kung nag-aalaga kayo ng manok, ah, lagi lang kayo manood ng video para marami pa tayong update. Like at saka subscribe lang. Suportahan nyo kaming mga
Kahapon pa daw yun. twenty-four, twenty-five daw operation.
vlogger, mga
Operation nasa Cambeo yata.
suportahan nyo lang kami. Mga farmer, farmer ng manok at iba pa.
Saan doon sa may ginagawang
Ito, malaki na rin yung ano natin to. R I R natin din. Ano? R I R din yan. Meron tayong B P R, bar drop. Ito yung mga crosses. Mga crosses.
Ito. Kasi yung ano po nung kwan, yung pagtagulan, yung ano nung tubig,
Hop, ah, ah, gusto siya eh.
para hindi sila mabasa na kwan. Pero ito mahaba pala mo magiging bulagas nito. Hanggang dito. Pag may kugon na ito hanggang dito po magiging ano yan.
Hmm. Oo nga, magiging ganyan yung kugon na.
<clears throat> Pag may kugon. Hindi na yan mababasa.
Hmm.
Pwede rin po na kwan. Ah, uh, itong kawayan na lang din. Tapos, yun na nga lang, pag, para pagkatag-ulan, bababa yung, at saka lang pong ganyan. Blong ganyan. Pag, pag mainit, inaangat. Ano ko na ganun.
Hmm.
Para po ba sa, ano, sa mga forty-three, forty-five days na manok. Pag tag-init na tag-init, eh, pinatataas yun nung ano eh. Kasi nagtrabaho ko sa farm ng manok.
Ah, dati kayo nagtrabaho sa ano?
Sa kwan po, sa yun sa bounty.
forty-five days na.
Kwan naman sa forty-five days naman ako. Saka sa ah, layer, layer at saka grower.
Hmm. Hmm.
Grower.
Sige.
Nakahirap na sinunan ko yung brown egg.
Ah, oo. Yung mag ganun.
Yung brown ano, ganyan mga brown egg.
Brown, brown yung itlog yan. Hindi ko lang sure kung ito, kung brown egg din yung mga iba dyan.
Yung brown egg.
Kung kulay itim na manok na yun. Hindi ko alam eh.
Ano kasi brown egg eh.
Mm.
Ma ano, hindi sila mo galong kailangan talaga maintenance na maintenance sa gamot.
Oo.
Painom. Pag nagpapaitlog, nagamitan nila yung ibang gamot, yung pinapainom. Parang paranoid yata yung ano yun, yung akala mo shampoo na yun.
Mm. Ito kasi ang, ang gusto ko kasi ano yung yung mga karamihan organic na eh.
Oo.
Hindi ako, hindi ako masyadong magagamot. Iniiwasan ko eh. Total, pag dito naman lumaki yung mga manok, sigurado malalakas eh.
Oo.
Sa farm.
Saka makakuha po yan, tatabayan kasi
Sa, sa una lang kasi siya hindi ganun kalalakas dahil ano.
yung bago lang yan, problema.
Oo.
Mm-hmm.
Apply mo ng ano natin.
Pero yung mga dito, yung mga sisiw pa lang nandito na, malalakas yan.
Hindi ito sila talaga nag ano.
Ayan, oh. Tapos syempre ito, kaila, yung mga isang ganito may pinto, ano? Yung,
Ay, itong
oo, bawat isa.
pwede, pwede naman yun. Talagyan lang natin dito yan.
Net. Oo, para lang makakapasok.
Para makapasok dito.
Net kaya, net.
Close, pwede mo close din yan. Pag ano, labas mo, close mo.
Mm. Oo, yun nga, yun nga, pinto lang na, ano.
Pwede po yan.
Kasi pagka, yung mga ibang kasing manok dyan, mga hindi namimisa, kaya ipapa-incubator namin.
Pwede po yan. Lagyan natin harap.
Hmm. Sige po.
May paglilim na.
Ang video na si Aris.
Kain muna.
Ginapas po.
Yan, ginapas.
Dito ka muna, anak. Dito ka. Dito ka, dito ka.
Bubong ng ano, ginagawang kulungan ng manok.
Mamaya na, mamaya, mainit.
Yan. Kugon yan, kugon. Yan, medyo madami na. Ito yung kugon. Yan. Gagawin natin pambubong ng kulungan ng manok. Ayan. Yung kulungan natin ng manok. Update. Ito, puro sa kawayan yan dahil marami tayong kawayan para makatipid. Itong bubong na to, papalitan nyo ng kugon. Pang samantala lang muna yan. Uh, kasi kailangan namin ano eh, kulong yung mga manok. Kawawa ay masikip yung kulungan nila. Yan. Yan, yung update natin. Yan si Kuya. Yan si Kuya, siya yung gumagawa. Bibiyak siya ng mga kawayan. Nahakot niya para sa kulungan ng manok. Yan ah. Haba na niya. Yan, yan ang update natin ngayon.